Magandang araw everyone! Ayan, naa mi ron sa kabukiran na nagkami kay nanginhas mi. Ayan, napadaan kami dito.
Makahingal ka.
Ang daming punong niyog. Ayan.
May araw.
Ang lawak at ang sariwa ng hangin. Ang sarap magpahangin dito, guys. Ayan. Sarap dito magpahinga, mag-relax. Ang ganda, ang lawak.
Pero may gani po daw sila manginhas.
Napadaan lang naman kami dito. Hindi ko alam kung kaninong kabukiran to dito. Basta napadaan lang kami, galing kami dun sa baybayin, nanguha ng mga seashells. Nanginhas mi sa Bisaya. Bisaya lang makarelate ani. <laughs> At dahil sobrang na-bored ako sa bahay, kailangan din namin mag-exercise at bigyan din namin ang sarili namin ng mga activities dahil wala namang pasok sa school, yung mga kids ko, ayan. Kasama ko ang aking mga kids at saka ang aking tiyahin, ang aking pinsan at ang aking papa. Siyempre, naglakad lang kami papunta dito para ma-exercise kami. Ang aking mga kids andun na sa unahan at ang aking papa. Ito yung mga kasama ko.
Para sila.
<laughs> Nahuli kami maglakad. Tapos yung dalawa kong kids andun na sa unahan kasama yung papa ko. Ang bilis nila maglakad. Kaya kami nahuli dahil yung aking bunso ay nagpapakarga pa sa akin. Ganon. Sobrang na-exercise ako dito at sobrang napagod kami pag-uwi sa bahay. Since nasa probinsya kami, wala namang SM dito or park. So dito muna kami pumunta sa kabukiran, sa kadagatan, para naman ma-enjoy namin ang aming mga buhay sa araw-araw. Hindi kami mabored sa bahay at lalong naging nag-enjoy yung aking mga kids dahil nabigyan ko sila ng ibang activities, hindi lang puro dito sa bahay, sa kalsada, may iba kaming ginagawa para ma-refresh kami palagi, o diba? Mas mabuti na yung ganito kaysa naman makipagchismisan dyan sa labas, wala namang kwenta yung usapan ng iba, kaya nagiging toxic na yung mga isip, o diba? Wag na natin gayahin yung mga ganong activities. Hindi yun maganda sa kalusugan natin. Dito kami nanguha ng mga seashells or kinhason. Ang daming seashells dito, guys. Sobrang mag-i-enjoy ka manguha dahil ang dami.
Ang ganda dahil ang lawak, sobrang laki niya. Ang lawak ng dalampasigan. Puro lang siya mga bato, wala siyang ano, walang buhangin. Ayan, 'di ba? Ang ganda ng dagat, ang linaw, ang sarap maligo. Mamaya maligo kami. Kasama ko dito ang aking mga kids at ang aking pinsan at ang aking tiya.
Ayun, nandun sila. <laughs> Nanguha ng mga seafoods, ng mga seashells. Andun, doon sa dulo. Ayan. Ang saya dito dahil tahimik. Nasa bukid to siya. Nasa bukid, malapit sa may dagat. Dalampasigan. Ayan. Diba ang lawak niya?
For today's video, bye-bye! I hope nag-enjoy kayo. Sa hindi pa nakapag-follow, please follow and subscribe para ma-notify kayo sa mga susunod kong video na i-upload ko katulad nito. Thank you for watching!